Ayan. Ang anak na inahin. Ayan. Kulay gray. Ayan oh. Hmm. Hmm. Dito siya na ano ng anak. Ayan siya oh. Ayan kanyang mga babies. Ang kanyang mga anak dyan oh. Ma? Paano? Yan oh, yan. Nagtago. Oh, yeah. <laughs> Ang grade. Ayan oh. Oh. Roam around na sila. Oh. Bagong, may bagong sisiw na naman. Blessings. Ayan. Hmm. Dalawang gray na manok ni nanay dito eh. Ay, ni kuya. Kuya pala, manok ito ni kuya. Ayan, dalawang gray. Dito na inahin yung isa. Nag one month, magto two months na yung sisiw niya. Ito, bagong panganak. Second batch, pangalawang ano na niya ito. Pangalawang mga ano, mga sisiw. Pangalawang batch. Second batch na ito mga anak. Yan na oh. Ayan na ang mga sisiw niya oh. Tago. Ito po. Makita. Ang dilim. Yan oh no. Tago lang. Yan. Oh. Mm. Oh. Eh, naipit. Yeah. Ano, naipit. Hmm. Hmm. Mga ano ang kanyang ano, mga anak pito. Last last day nung Wednesday. Wednesday yata na kinaano may ano na siya. May dalawa. Tapos nagsunod-sunod na yung iba. Kahapon na kala ko anim lang. Tapos may nalabas pa na isa na may napisa pa. Tapos ang naiwan dyan is tatlo. Sampu yung anak, ay sampu yung itlog niya. Hmm. Hmm. Sampu ang kanyang itlog. Pito ang napisa. Pitong sisiw ang lumabas. Yung tatlo, hindi pa. Yan oh. <laughs> Pinakain ko na to. Pinakain ko na ng breakfast kasi nagutom na ang nanay kahapon. Pinakain ko nito. Nalagyan ko ng ito. Oh. Yan. Yan, booster to. Booster. Kain din ang nanay. Ang inahin. Dito sila na side na pugara nag ano. Dito siya na side na pugara ng anak.
Tatlo na ito, ito, ito yung sira ng isa. Tapos ito, last time, nanganak din yung isang gray na inahin. Pangatlong batch na yun. Sa kanya is second batch, pangalawang batch. Ah, silaw. Ayan na oh. Ayan. Gusto ko na silang kunin sa kanilang pugaran. Kaso, inayos ko pa kahapon. Kasi sira pa yung ano niya. Sira yung kulungan. <clears throat> Inayos ko pa. Nag-D I Y ako kahapon. Nagpanday. Panday pa. Dito naman, yung last time, dito nanganak yung isang gray. Ayan, may nag, ano na, nangitlog naman yung isang inahin na itim. Yung kay nanay na. Kay nanay na manok. Ayan, oh. Hmm. two, four, six, anim pa lang itlog niya. Itim naman to na inahin. Yung may lahi na ano, na hulo. Hmm. Ito ay, ito sila is pure, ano, hindi naman pure mix, may mix naman. Pure Bisaya. Bisaya ang tawag namin dito. Yung regular na ano, manok. Hmm. <laughs> Wonder why siya. Wonder why ka? Bakit na ano yung ano mo? Hmm. Bumababa na to last time eh. Kasi pinag-ano ko lang siya. Pinapakain. Tapos yung mga ano niya, kumakain din. Konti. Hmm. Dito yung inayos ko na ano, kulungan nila. Ayan. Inayos ko na to kahapon. Kahit umuulan, inayos. Para dito ko isilid. Last time yun, dito siya nag ano. Dito yun, nanganak siya sa taas. Oh, maano na. At dito ko siya nilagay. Yung dalawang ano niya lang. Dalawang anak. Bumababa na yung inahin. Gusto ng ano, bumaba. Ito yung una niyang anak, first batch. Isa, nag-isa lang to din. Ito yung una niyang anak. Yung isa kasi kapatid niya is namatay. Nagkasakit. Siya lang yung mag-isa. Tatlo sila namatay yung dalawa. Tapos dalawa lang sila ang naiwan. Yung isa nagkasakit. Yung isa naman, maliit pa yun, namatay. <laughs> Ayan. Gusto mo nang lumabas? Oh.
Yan, oh, may tatlo pa kasi hindi napisa. Pero ano ko na, ayusin ko muna ang kulungan niya. Hmm. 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 Natapos ko na ayusin yung kulungan. Dito ko sila ilalagay. Ayan, oh. Hmm. Ilalagyan ko lang yan ng, ng kumbiyo. Hmm. Sa likod yan. Kinulapan ko lang yan. Kino-cover, kinover ko lang ng sin. Ito na sila. Kunin ko na sila. Kasi hindi na ano, hindi na napisa yung tatlo. Ay, ay. Hinay lang ah. Hmm. Hmm. Yan oh. Yan sila oh. Hmm. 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 Yan na. Kunin ko na kayo. Ilagay na sa kulungan. Kasi kapag hindi nilagay sa kulungan, eh may, may mga malaking manok kasi dito baka i, isampok. Hmm. Hmm. Nanay. Ni, say hi. Hmm. Yan, naiwan na yung pito. Ito na sila ah. Kit-kit ah. Hmm. Yan. Tatlo pang di napisa. Ay, yan. Kit, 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 kit. Kit, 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 kit. Ba? Ano to? Ala, pisa pa sa. Oh. Ayan, siya. Cute, cute.
Isahan na lang ang pagkuha. Ayan, nilagay ko dito sila. Ayan, malabas ang nanay. Yung dalawa nandun na. Diyan na sa loob. <laughs> Ayan, nandito na sila sa loob. Sa loob ng kulungan. Ayan. Ayan, dito na sila sa loob. Inayos ko ng kulungan. Ayan. Pito sila. Pito sila ang magkakapatid. Tatlo pa yung hindi napisa.
Nagulawan ko na nakagapon ng hapon nga kanya.
Hmm. Yung naiwan na itlog, kukunin ko tapos ilagay ko dun sa kanya kasi na, parang napisa na yung isa. Ayan, oh. Tatlo. Ayan. Pati yung hindi napisa na itlog is nilagay ko na din. Pati yung ano niya, ramay. Ito na sila. Ito, parang pipisa pa to eh. Ito oh. Itong itlog na to oh. Hmm. Pipisa pa siya. Ayan oh. Hmm? Pisa pa siya. Ayan, dito ko na rin nilagay yung pagkain nila. Ayan oh. Nalagyan ng karton. Hmm. Dito na sila magstay. Ayan oh. Pito silang magkapatid. Sa sampu, pito ang napisa. May naiwan pang tatlo. Ewan ko kung maano pa to oh. Hmm? Hmm. Nilagay ko doon. Ayan oh. Inayos ko para maging komportable sila dito eh. Kasi sirang sira, sira na to ito eh. Lagay ko na lang conveyor. Nipitan ko na. Okay pa naman yung mga kawayan. Yung iba sira na. Ayan, dito na kayo magstay. Yung iba dyan sa loob. Hmm. Hmm.
Bo ah. Tampok mo.